Hinamon ng mga kongresista ang Senado na aprobahan na ang Resolution of Both Houses number six dahil ito ang papatay sa tinututulan na People's Initiative ng mga senador. Ayon kay House Majority Leader Jose Manuel Dalipe, kapag natapos ng Senado ang R B H number six, hindi na pwede ang P I dahil sa ilalim ng batas, isang amyenda lamang sa konstitusyon ang pwedeng gawin kada limang taon. Sabi pa ni Dalipe, kung anong gusto nila, ia-adapt ng Kamara ng buong buo ang bersyon ng Senado ng R B H number six. Binigyang diin Dalipe, tatanggapin at pagtitibay ng Kamara kung anong bersyon na gusto ng Senado at kung anong economic provision ang gusto nila. Pakinggan natin ang pahayag ni House Majority Leader Jose Manuel Dalipe.
Transmit it to us, we will welcome it with two open arms. Version nyo na. Kayo na bahala, magbalangkas kung anong version gusto nyo, anong economic provision. You pass R B H six, the People's Initiative will be dead in the water because everyone knows there can never be two initiatives in the span of five years.
Samantala, umaasa naman si Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior na tutuparin ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang sinabi nito na aaprobahan ng Senado ang R B H number six sa unang quarter ng twenty twenty-four. Sinabi ni Gonzales, ngayong inihinto na ng COMELEC ang pagtanggap na mga pirma para sa P I. Dapat aprobahan na ng Senado ang R B H number six na naglalayong amyendahan ang economic provisions ng konstitusyon. Ibig sabihin, isinuko na ng Kamara ang P I. Nasa Senado na ang bola para pagtibayin ang R B H number six. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.